Ang Japan Coast Guard ay nagbibigay ng capacity building support sa Pilipinas. Noong ikalabing isa ng Setyembre, inihayag ng Japan Coast Guard, J C G, na tatlong miyembro ng Mobile Cooperation Team, M C T, nito ang ipinadala sa Pilipinas mula ikadalawamput lima ng Agosto hanggang ikapito ng Setyembre para magbigay ng maritime capacity building sa Philippine Coast Guard, P C G. Ang Japanese team ay nagsagawa ng hanay ng pagsasanay para sa P C G bilang bahagi ng isang Maritime Safety Capability Improvement na proyekto na pinamamahalaan ng Japan International Cooperation Agency, J I C A. Kasama sa teknikal na tulong ng J C G sa kanilang mga katapat sa Pilipinas ang B O Davit, Launching Apparatus Handling Drills, sa siyamnapu't pitong meter class na Multi-Role Response Vessel, M R R V, na ibinigay ng Japan. Ang una sa mga M R R V ng Pilipinas, na ginawa ayon sa Kunisaki, dating Kunigami, class patrol vessel ng Japan Coast Guard, ay inilunsad noong twenty twenty-one mula sa Shimonoseki Shipyard ng Mitsubishi Shipbuilding Company Limited. Ang P C G ay kasalukuyang nasa serbisyo dalawa ng itong siyamnapu't pitong meter M R R V at noong Hunyo ng taong ito ay nilagdaan ng Maynila ang isang bagong opisyal na kasunduan sa tulong sa pag-unlad, O D A, sa Tokyo para makakuha ng lima pa. Ang Japan-built M R R V ay may kakayahang bilis na twenty-four knots at may tibay na hindi bababa sa four thousand nautical miles. Bilang isang isang libong ton class na place, patrol vessel large, type patrol ship, ito ang pinakamalaking sasakyang dagat sa P C G fleet at makabuluhang pinahuhusay ang mga kakayahan ng P C G sa pagsasagawa ng maritime search and rescue, maritime law enforcement, pati na rin ang humanitarian assistance at mga operasyon sa pagtugon sa kalamidad.
Ipinaliwanag ng J C G na patuloy nitong palalakasan ang pakikipagtulungan nito sa iba pang ahensya ng Coast Guard upang maisakatuparan ang isang Free and Open Indo-Pacific, F O I P, at patuloy itong magiging maagap sa pagbibigay ng teknikal na suporta para sa mga ahensya ng Coast Guard ng mga bansang Indo-Pacific. Itinatampok ng patuloy na suporta ng Japan ang lumalalim na kooperasyong pandagat sa pagitan ng Tokyo at Manila, na sumasalamin sa kanilang ibinahaging pangako sa panrehiyong seguridad at katatagan ng maritime. Ang pagtutulungang ito ay sa gitna ng tumataas na tensyon sa South China Sea, kung saan ang Pilipinas ay nahaharap sa paulit-ulit na paglusob sa teritoryo nito. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga advanced na maritime asset at teknikal na pagsasanay, pinalalakas ng Japan ang kakayahan ng Pilipinas na pangalagaan ang mga maritime zone nito at protektahan ang mga interes nito sa mga pinagtatalunang lugar. Binibigyang diin din ng partnership ang mas malawak na diskarte ng Japan upang i-promote ang isang Free and Open Indo-Pacific, F O I P, isang inisyatiba na naglalayong tiyakin ang kapayapaan, katatagan, at kalayaan sa pag-navigate sa isa sa mga pinakaabalang maritime corridors sa mundo. Ang teknikal na kadalubhasaan na ibinahagi ng Japan Coast Guard ay hindi lamang nagpapahusay sa kapasidad ng pagpapatakbo ng Philippine Coast Guard ngunit nagpapalakas din ng bilateral na relasyon sa pagitan ng dalawang bansa, na lumilikha ng isang matatag na balangkas para sa hinaharap na kooperasyong maritime. Bukod dito, ang pagkuha ng karagdagang siyamnapu't pitong meter M R R Vs ay lalong nagpapatibay sa modernisasyon ng Philippine Coast Guard Fleet. Sa pamamagitan ng mga sasakyang ito, ang P C G ay mas nakahanda upang tumugon sa isang hanay ng mga hamon, kabilang ang iligal na pangingisda, smuggling, at natural na kalamidad. Ang pag-unlad na ito ay umaayon sa mas malawak na pagsisikap ng gobyerno ng Pilipinas na i-upgrade ang mga kakayahan nito sa pagpapatupad ng batas sa dagat at igiit ang mga karapatan nito sa Exclusive Economic Zone, E E Z.
Sa pamamagitan ng mga hakbangin na ito, ang Japan ay patuloy na gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpapaunlad ng kooperasyong panrehiyon at pagbibigay kapangyarihan sa mga Indo-Pacific na kasosyo nito. Dahil ang maritime security ay nananatiling kritikal na issue para sa parehong bansa, ang partnership na ito ay nagpapahiwatig ng ibinahaging desisyon na tugunan ang mga karaniwang hamon at mapanatili ang isang internasyonal na kaayusan na nakabatay sa mga panuntunan.